Ayan, ang saya-saya ni Nanay Musa. Bumalik kami dito, it's because binigyan na, binigay ko sa kanya yung kanyang pension galing kay Inday Sara Bordeos of Oregon, U S A. Maraming maraming salamat po, Inday Sara. And there you go. Visit tayo sa bahay ni Nanay Musa at sa dati naming bahay. Let's go! Ang tataba ng mga aso namin. So ayan, si Sudlot at saka si Buddy. Miss na miss ako ni Sudlot. Ayan, tingnan niyo si Sudlot, para siyang tao. Hindi talaga, niya, ang tingnan niyo, niyakap niya yung paa ko. Ayan, ah, binti pala yun. Binti yun. So ayan si Sudlot. Sobrang sweet ni Sudlot. Ayan, oh. Grabe. At si Buddy yung white, as in mataba din. Magaling si Nanay Musa mag-alaga talaga ng aso. Kaya, Nanay Musa, you are loved by May and thank you so much. You know, ang saya-saya nila na nakita ulit ako. Nakamiss din kasi ang bahay ni Mother eh.
It's good to be back here. Matagal-tagal din akong hindi nakabalik dito. Kaya balik tayo dito. Bisitahin natin si Nanay Mosa. Si Nanay Musa lang naman ang bisitahin ko dito. Daan muna ako dyan sa aming aking ano na yan, bahay ni Mighty Mang. Akyat. Ay, okay naman dahil dire. Ah, udong katong nangarita do katong naay ay bato.
Tunabay ba to?
It's good to be back here. The Chicos. You know, the Chicos. Nasa man mo parking dong. Ito may kuan, may chapel. There you go. I miss my blue house. So dito kami sa chapel, okay? See you later, bye. So taga dito si Levi. Lang taba-taba pa rin ang mga aso. Ayan si sis, si Bibi Sud.
Tambok lagi ni.
Tambok lagi kaayo. May man kay mapakaon si Nanay Musa good. I miss my home, which this is the home of Nanay Mosa na. Si Bibi. Yung mga aso doy, ang ano nila doy. Nay.
Ito amin to dong.
Okay.
Nagakos. Isa.
Kakos mo, Nay.
Sa kailan na ako ha.
Hi! Mommy!
Ali, Brian, mahaw.
Na.
Kumusta naman mo? Okay ra mo, ha?
Okay na, oy! Lusa pa dito.
Okay.
Nindo, che.
Sudlat.
B na mami B ah.
Nay ko andere. Nay ko andere, nay.
Ano ibutang
Ali dong oh.
Diha da dong, diha dong. Diri na ibutang dong.
Last client lang oh.
Ali, nay. Kumusta naman mo diri? Okay. Hey, baby.
Okay ra jud oh. Nagluto.
I miss the home of this home.
Pamahaw mo do.
Nag-unsa bintani mga oy.
Hey, baby. Hello, baby.
Dong Brian, tukaran ba kag spaghetti dong?
Sudlat ha.
Baby, I miss you, baby.
Ali isod imo sinilas dong.
Mm. Baby, sud. Hello. Tambok lagi kay siya, nay.
Oh.
Tambok po kay baby. Ayun si... Luoy ka.
Dong, isod na imong sa
Bibi Sud, do you miss me, Bibi Sud? Ali, bibi. Si, si Buddy po, tambok is Buddy.
Ali dong oh, kaon. Kaon spaghetti. Ali dong, Leo, pamahaw mo dong.
Madaw man kay sa kaon.
Musta naman mo diri, nay?
Ay, namay kanon.
Dong, spaghetti dong.
Ali, birthday.
Musta naman to mga bata?
Birthday man pud ni Kenya. Nag
Lo, kani mo na among binirthday ni Kay. Ali, Kay.
Ali, ali dong, Leo.
Hoy!
Taray cupcake.
Kami kay birthday namo mag-utan rami. Asa asa dara ko Kay, ali Kay.
Di, tawag ka pag Oh, abihi dong.
Ako yung nakaw nag-ablian eh.
Ara dong oh.
Ka sa pikas.
Pagkuha mo dong oh.
Ali ali dong Brian, asa mo tong mga bata ali?
Ali dong.
Dong.
Dong, Hermen.
Dara dong oh.
Ali mo diri lang.
Nga mao maka nga imo man mga iyan dire apuhan.
Si Ali dong. Ayaw uli sa dito dong ha kay abot na basta kay Leo nimo iyang kadla, iyang buntag.
Dara lang na lang. Asa man si Kay, ali diri.
Ali din ko dong pagkaon dong.
Sa
Pagkaon dong.
Ay dong.
Asa si Kay?
Ah, kato.
Birthday mo ni Kay.
Torta.
Kadtong mangod ato ni mga happy birthday masuko. Masuko siya. Dili sa gusto man.
Ali kay manghatag kog kuan, okay. Mulingkod sa ako eh kay kakapoy. Manghatag kog chocolate, chocolate lang.
Sa! Dong dali nga ni dong.
Kano sa amang kamutungas dong, Brian?
Ah.
Dali na.
Aw mutungas dong ba?
Imo sa kamuli.
Aw kano sa mo uli dong ba?
Ano yung hapon?
Ayaw na sag uli.
Ali nay na ako ihatag nay.
Hmm?
Na ay grasya nay.
Tikod na.
Ito nga.
Kapoy malong.
Gikan ni sa akong buutan nga mga ani day. Ay ha. Mana nay.
Saman. Ini kami.
Gikan na sa nakalimot ko na kung asa na gikan. Binigay ko na kay Nanay Musa ang para sa kanya, di ba? <laughs> Merry Christmas, Nay. And then wish you all the best.
Salamat.
So ayan po, nabigay ko na po kay Nanay Musa ang para kay Nanay Musa, ang pensyon ni Nanay Musa.
Ay na sag ay na sag uli dong.
Asa mo to mga bata?
Birthday, maninda.
Ay, parihami. Parihami, masuko mig inyo happy birthday.
Lagi masukog ingnon happy birthday.
O, masuko.
Dong Brian ni mana.
Oh, wala kang bata. Naay cupcake dong oh.
Salamat.
Dong Leo.
Sige, ay si Brian, ah, si punta nagkaon dong Brian. Tapos mang-distribute sa kog kuan chocolate gikan pa ni U S. Bibi, wa mo'y labot sa chocolate. Dara lang ah.
Lang. Chocolate lang. This is for you lang.
Unyang kadlaw.
Asa man ang usa ka lang?
Unyang kadlaw, muli papa.
Alam mo, uli mo, papa.
Oh.
Ayaw na lang pauli alang kay kas og kwarta lang. Dara, happy birthday lang, dara lang. Okay ra ka ani lang? Kana raw sa imo lang. Kang kuani kang kang tiyo. Pareha ta lang masuko tag happy birthday yun lang no. Dili man atong birthday lang no. Dili atong birthday lang. Kumusta naman ang aircon diha lang? Okay ra ang aircon lang? Ha? Ang mga ang mga aso talaga doy. Gusto nila akong ano mo. Nasa mang aircon lang. Pakuan ako no ko nag-aircon ka lang. Pag aircon lang kay init lang. Okay. I miss the home. Kumusta naman ang inyong home lang? Okay ra lang? Ha?
Na-broke akong cellphone.
Hello, Laisho, na broke imong cellphone lang?
Yes, akong papa naida kang library.
Why your cellphone broke?
Si Papa mo find new one.
Hello, Laisho, mo buy og new one? La English lagi ka lang. <laughs> So, ito po yung nag-birthday. Birthday. Pila na edad nimo lang?
Five.
Ha?
Five.
Five imong edad? Lalaisyo lang. So, and I miss the home. Kunin ko dito is the... Yung kunin ko ha. Ang kunin ko dito, Day. Ay, mamaya ko na kunin. Kasi ano eh. Yung... Mamaya ko na kunin to. <laughs> Yung mukha ko. Thank you so much. This is from Tres Ono. Tres Ono to, Day. Tres Ono. Thank you, Tres Ono. Diyan lang muna yan. Kasi wala pa akong space eh. Tapos, syempre, of course, the aircon. Sila muna ang ano niyan. Kasi doon sa bago naming bahay ay okay lang naman kami pag walang aircon doon. Kasi habang tumatanda kami <laughs> dahil ay parang ayaw na namin ng ano ng uh, ma malamig na environment. Kaya stay put muna yan yang aircon dyan. So ayan, this is my home. And then, ayun po, ito yung binigay ko kay Nanay Mosa. And then, dito na din natutulog yung mga bata kasi nga para ano na din sila sa aircon. Okay. So yan. Tagaay kog chocolate lang ha. Inig-abot sa imong papa lang. Kano sa mo abot imong papa? Ha?
Ugma.
Abot imong papa og Hello, Laisho, English lagi ka lang.
Tomorrow morning.
Tomorrow morning, if you wake up, moabot imong father. <laughs> Yung father kasi nila galing sa South Korea. So, ayan po yung birthday boy. How old are you lang?
Ten.
Ha?
Five.
Five years old? Very good.
Yes.
Okay, so eat ka muna dyan lang. So, ayan. That's it for now. Kasi, Okay. So ito yung bahay ng inay kung saan Bibi, ayan ang si ano si Sudlot, ang ano ni Sudlot, very so ito yung mga ito yung mga kasama kong aso dito na aso din ni Nanay Musa and din ang tataba nila. In love na love ako ni Sudlot. And this house, this blue house is it this is one of my recovery recovery home. And thank you so much. Nakabalik ulit ako dito dahil binigay ko na kay Nanay Musa ang kanyang pension. Okay ra kasi mong pension ay?
Okay ra, salamat.
Very good. O, magpaabot pa tayo, naapay daghang pension nga moabutay.
Daghang pensyon.
So, silang dalawa yung unang nakakain ng spaghetti.
Mm.
Kasi nagluto anak daiging.
Nag-order ako do.
Order.
Nag-order ko ni kanang heart ba kanang orderana nako.
Kami ang primerong bisita.
Oo. So, they are the first uh, buena mano.
Wala man sad mila, wala man sad mi bisita dong kay di man gid unta na dili man ta gid ko magkuan.
<laughs>
Si Kiki masuko man sad na siya hikayan.
Kan anak tanan dong Brian. <laughs> Kay
Ayaw na sad tungas dong.
Waro may buki doon.
walas bukid dong.
Do bit ay bitaw dong mauli mas tatay niyo nimo unyang kadlawon dong.
Ang
Ipahuwat ko no kang kiniyo kay unyang ugma na na si Nina.
ang ang udong kinatoy chocolate.
Oh.
Dito sa kanong? Ha?
Dire lang sa kadong.
Namay dahan si Nina si Erwin diri dong.
Ako lang yun na magpapa dito.
O dire lang sa ka.
Oh, pwede ra pud tumutugbong imo.
Okay, parang ma naay kay naay kay mga kaduwa ba ay.
Tugbong man tog Lunes.
Bitaw, aw motugbong sa nonoy?
Tog Lunes.
Amay noon kay manu, manu, manguan man sad mi ngadto managka man pud mi adto kuno mi magpasko.
Abi mo. Abi na kog nihapit diri gapon kay nitugbong to gapon.
Ah.
Nag-validate.
Ayan, my Nanay Musa is very, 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 very active and very healthy.
Ayaw na sagsag ka do.
Pila imong edad gani, Nay?
Mag mag-itinahin ako karong April.
So mag eighty-nine si Nanay Musa next year.
Ah, hapit na.
So malapit na. Kasi next next week, next next week is January na, eh, two thousand twenty-four na.
Mm.
So very active pa rin. Thank you, Lord. O dito mo sa bukid day kay parang ma kuan in town to dito ang, ang atong mga kuan, atong
Oo, bitaw.
Managka lagi mi adto mi magpasko do.
very good. Sige, magkuan sa ako ma. Kay daghang umaabot nga mga pensyon.
Salamat.
Paabot lang nay ha. Oo, ihatod ra namo diri.
Salamat.
O ipahatod ra nako ha.
Mm, salamat kayo.
Ana ana. Sige na. <laughs> Ako sa tong hapiton si kuan si Nanay Ason kay mo
Moadto ka?
Moadto di kag bukid do.
mo bakasyon sa ako didto kay kuan sa akong kuan ba, akong trabaho in town.
Oo. Oh.
Kinahanglan ko manarbaho kay parang agoy sesenta mil in town.
Hala. Og si oh. Og si Mana Tina.
Oo, silang duha.
Mm.
Sige nay, bye-bye na. Adto sa mi daging, bye-bye.
Bye-bye.
Oh, sige do.